<sighs> Finally mga langga, out na ako. fifteen hours yung duty ko. So, uuwi na ako mga langga kasi mayroong doctor's appointment yung asawa ko. Ang lakas ng hangin. So, mag-aabang ako ng rides ko dito. Ah, naantok ako mga langga. Eh, hindi ako nakatulog ng maayos kagabi kasi ewan ko ba, hindi ako makatulog ng maayos dyan sa apartment ng, ay, sa bahay ng alaga ko. So, dito na lang ako mga langga. Mag-aabang ako dito ng aking Uber. Seven minutes away pa. So, dito na lang ako mag-aabang mga langga. Ang mga bahay dito mga langga. Hmm. Ah, mahangin mga langga. Dito ako mag-abang ng aking sasakyan. Ang ganda ng mga bahay dito mga langga, lalaki. Hmm. Dala-dala ko yung kumot ko mga langga kasi lalabhan ko. Nagdadala ako ng sarili kong kumot mga langga, tapos kasi babalik ako dito eh sa linggo na. Kaya dinala ko yung kumot ko. Wala akong pasok ngayon. Bukas hanggang Sabado, linggo pa ako babalik. Kasi pupunta ng Richmond yung alaga ko. Kasi ano, ililibing yung asawa niya, namatay nung ano. Nakakaawa sila mga langga. Ito na yata yung rides ko. Dali lang mga langga, baka ito na yung rides ko.